Isang mapagpalang araw naman tayo guys, samahan nyo nga pala kami dito mangilaw. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming adventure na gagawin. Kaya let's go, tara, let's go. Pansamantala muna natin iiwan si Let's Go kasi daw siya ay nilalagnat. Let's go, let's go, let's go. Panibagong araw na naman tayo, panibagong bahagi na naman ay ipapasaya namin kayo. Let's go, let's go, let's go. Pangsamantala muna natin hindi dadalhin si Let's Go kasi nilalagnat siya. Let's go, let's go. Kabilyada nga guys ang ating sasakyan at dadalhin. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag dito. At pagkatapos natin ibaba yung ating mga kabilyada ay lumakad na rin kami at nagsimula na rin kami. Let's go! Ilang sandali at medyo malayo yung pagsasagwa natin dyan. May nakita kaagad tayo dyan, isang katang o kalantugas kung tawagin dito sa amin. Let's go! Nung nakita ko kaagad yung guys yung anit natin dyan, nang humingiti sa may tabi ng ugat ng bakawan, agad ko nang sino in English, fishnet. Wow, yes,
Nagawala! Bawi tayo, bawi.
Sa unang show natin guys, di tayo nabigo. Pero may nakita kaagad ako ditong anit. Pinsan niya ata to na nagpakita sa akin. Pero hindi tayo nabigo dito guys. Nakahuli kaagad tayo. Let's go! Hello, hello, hello. Nung palapit nga pala tayo dyan at dahan-dahan paglakad natin guys, ay nagtatanga pa siyang umalis. Sabi ko naman sa kanya, hindi ko makakalis. In English, business. At dito nga guys, ay nakasulubong natin ang ating mahal na kaibigan na si Yuan. Eh, tinanong namin kung meron siyang huli guys. Meron daw siyang nahuli. Hello, hello, let's go. Sobrang laki ng nahuli dyan ni Yuan, ang ating mahal na kaibigan. Sabi niya sa akin, dami daw niya nakikitang malalaking baana, kaso nga lang daw mailap at tumatakas kaagad. Kaya let's go! Nung nahuli na nga pala ni Yuan dyan, pinabot natin dyan sa kaibigan natin dyan na si Patrick. Nasa likod ko nga pala yan guys, nangingilaw din siya. Napakalaki din nga pala guys ang nahuli nating mahal na kaibigan diyan. Ayan guys, so napakalaki ng good size na rin to. Napakasarap nga pala nitong sanabawan. Nakawala pa, baka kawala pa. Grabe guys, muntik nang makawala sa akin. Wala tayo pasabaw. At yun nga pala guys, buti na lang sumutsa sa loob ng ating bangka. Agad naman dinampot ng ating mahal na kaibigan dyan na si Patrick. Ayan, let's go! Para nga pala yan guys ay lumulukso yan kapag bagong huli. In English, jump and jump. Ay, let's go. Dito nga guys sa punta na to, may nakita daw yung ating mahal na kaibigan din yan na si Patrick. Meron din siya nakitang hipon na pumupula daw yung kanyang mata. Kaya agad naman siyang sino, let's go, let's go, let's go, baby. Yung sinakluban nga guys ng ating dala dyan na show, in English, fishnet. Wow, let's go. Hindi nabigo ang ating mahal na kaibigan dyan na si Patrick. Agad naman niya nahuli. Let's go, let's go. Ito namang mahal natin na kaibigan na si Yuan, meron doon din siya nakita na hipon. Hipong pasaw nga pala guys ang tawag namin diyan. Pa-comment naman sa inyo kung anong tawag niyo dito. Let's go! Let's go. Hindi rin nga pala guys nabigo yung ating mahal na kaibigan dyan na si Yuan. Meron daw siya nakita na sugpo at namumula daw yung kanyang mata. Agad naman siya sino, sabi niya sa akin guys, pag hindi niya daw nahuli, wala tayo pansabaw. Let's go!
Oh, ito, ang laki na rin huli ko. Ayun, oh, ayun, oh, ang laki oh.
Ano yan?
Ano? Ano? Ang laki. Ayun, oh, ang laki.
Ang laki nito. Ano kaya isda ito? Ah, ayun.
Grabe guys, meron na naman tayo nakita dito at nagtatambay pa siya, nag-aabang ng kanyang makakain. Biya nga pala guys ang tawag namin diyan. Pa-comment naman sa inyo kung anong tawag dito. Kapares lang siya guys ng palo. Pinsan niya ata to at kamag-anak. Eh, let's go, eh, good. Napakalaman nga pala guys na isda nito at napakasarap pa. Saktong-sakto sa malamig nating panahon dyan. At humigop na tayo ng sabaw. Let's go, eh. Ito nga rin nga pala guys yung hanap buhay namin magkakaibigan tatlo na si Yuan, si Patrick at ako guys. Ito rin nga pala yung hanap buhay ng mga tao dito at dito rin sila kumukuha ng pambigas at panghanap buhay nila guys. Pasensya na kayo guys, napaba ang kwento natin. Dito nga pala guys sa punto na to, meron ako nakitang kitang nakasiksik sa may puno ng bungalon. Agad ko namang itong sinot, nahuli ko agad. Napakasarap nga pala guys itong sinabawan na saktong-sakto sa malamig nating panahon. Let's go! Hello! Grabe guys, kung nakikita nyo, napakalapad ng ating nahuli diyan. Buti na lang, hindi nasira yung ating show diyan in English fish net. Wow! Hello! Ito nga guys sa punto na to, nahinintay natin yung mahal natin na kaibigan na si Yuan. Kasi guys, naghihiwalay talaga kami pag kami nangingilaw. Ilang sandaling paghihintay natin, 24 minutes. Wow! Agad na nandito na si Yuan, dumating na nga pala guys. Tinanong ko kaagad sa kanya kung meron siyang nahuli. Sabi niya sa akin, meron din siya. Sakto daw sa pang food trip namin. Sabi niya, let's go! Nung nakarating na kaagad sa may tabi guys, ito nga pala guys yung mga nahuli niya. Kitang, hipon, banak at marami pang iba. Guys, ayun no, napakalapad na nahuli niyang kitang. Sabi ko sa kanya, saktong-sakto ito sa malamig nating panahon na hihigupin natin. Let's go! Nakatapos nga pala guys kami dyan mangilaw at medyo taog na rin guys. Agad na kami nagdesisyon na umuwi na agad, magbaluto na at humigop na rin ng mainit na sabaw. Saktong-sakto talaga ito sa malamig nating panahon. Let's go! Hindi rin nga pala guys karamihan yung mga nahuli natin dyan, pero saktong-sakto to at manabi-nabi na rin ang pagmamahal ko sa iyo. Puso, ko. Ito rin nga pala guys yung mga ginagawa namin pagsapit ng gabi at pagdilim ng kalangitan. Let's go! Oo nga pala guys, hayaan nyo kwento ko sa inyo kung anong naging karanasan natin dito guys sa pangingilaw. Hindi rin talaga biro guys makipagsapalaran sa ganitong hanap buhay guys. Dahil pag aabutin ka ng alas 12 ng gabi guys, meron kang mararamdaman. Minsan guys, habang nangingilaw ka, meron sa iyong sisitsit na tatlong beses. Isa pa guys sa karanasan na masama ay pagpapasok ka sa maliblib na lugar, hindi ka makakalabas talaga guys at naliligaw ka niya. Minsan pa nga guys, meron sa iyong babato ng nyog kahit walang tao. Kapag tatapat ka sa lumang bahay guys, meron kang maririnig na umuungol na bata. Kailangan taga ng lakas ng loob para mapaghanap buhay. Let's go! Balik tayo guys, pagka uwi nga namin dyan, nagpakulo ko agad itong aking mahal na kaibigan na si Yuan ng tubig. Pakukuluan lang natin yan at pasamantala natin hintayin 24 minutes ago. Ito naman guys, ay kinariskisan ko na, grabe, napakalapad ng kitang natin. Let's go! Pagkulo ng ating tubig dyan, isinunod ko naman itong sampalok pampaasim sa inyong pagmamahal. Ito talaga yung pampasarap sa mga sinabawan guys, sampalok. Pagkatapos natin isunod yung ating mga sampalok, galit tayo ng mga sibuyas, sili, bawang, hindi ko na alam ang sunod. Ilagay mo na yan. Ano may ayop, sabaw, let's go! Makikita nyo guys, grabe, napakasarap talaga humigop ng sabaw. Kung nakikita nyo guys, kumukulo na siya. Ay, ito din guys, nung kumulo na, naglagyan natin ng asin yan, pampatimbang sa ating panglasang pagmamahalan. Let's go! Sunod naman natin dyan yung isda natin mga nahuli guys, na grabe, napakasarap nito. Let's go! Get to you!
Pagkatapos natin guys, ito na yung kinalabasan. Grabe, ang pupula guys. Napakasariwa nito guys. Napakasarap humigop ng sabaw. Grabe guys, yung tinikman ko. Ayan guys, napakapataga. Let's go. Kahit na ito, let's go. Napakasarap na, let's go. Ayun. Grabe guys, napakalinamnam ng ating mga nahuling isda at sariwa pa guys. Let's go, kain po tayo. Let's go. Saktong-sakto talaga ito guys sa ating malamig na panahon, sa masama natin panahon. Kaya samahan nyo kami guys, humigop ng sabaw at makisalo na rin. Let's go! Ayun.
Yun guys, bago tayo kumain, magdasal muna tayo at pasalamat tayo kay Lord. Yun guys, marami pong salamat sa mga biyaya binigay nyo ngayon gabi at iniingatan nyo kami sa aming paglalakbay, Lord. Maraming maraming salamat po sa blessing at kalakasan at buhay na binibigay nyo. Yun lang po at marami pong salamat. Amen!
Oh, guys, oh, guys. Woohoo! Ang sarap! Uy, ang sarap naman! Ang sabaw! Ay, sarap. Ang sarap naman. Uy.
Sobrang sarap talaga guys pag sariwa yung ating isda at bagong huli, manamis-namis ang lasa niya at malinamnam pa. Guys, napakasarap. Let's go, kain tayo, let's go. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami humigop ng sabaw sa malamig nating panahon at sa masamang panahon. Grabe guys, sobrang lakas ng hangin natin guys at pag mga ulan guys. Makisalo na rin kayo guys, at maki-food trip na rin sa amin guys at makisaya at makihelo. Let's go, kain po tayo, let's go. Lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong nandiyan. Kung wala po kayo, wala rin po kami dito. Sobrang sarap sa pakiramdam, maging simple lang ang buhay at maging masaya lamang guys. Kaya samahan nyo kami palagi sa aming gagawin. Let's go! Kain po tayo! Kahit ganito lang yung buhay guys, sobrang sarap sa feeling. Kung ano yung meron ka, sapat na para sa amin guys. Na kahit anong hirap ng buhay natin guys, kung ano yung narating sa ating blessing, pagpasalamat pa rin natin sa punong may ama. Kaya palagi po kami nagpapasalamat sa mga tao lagi nagsusuporta sa amin. Sobrang sarap ng puso namin guys kapag meron kaming napapasayang tao, nawawala yung mga problema nila guys, at stress sa buhay. Let's go! Na kahit ganito yung sitwasyon ng buhay namin guys, pinipilit pa rin namin lumaban, bumuo ng pangarap ng dahil kay Lord. Lubos po kami nagpapasalamat. Walang kapasalamat sa inyo sa mga suporta nyo palagi. Patuloy kami magbibigay ng saya, aliw sa inyo guys, hanggang sa muli natin pagkikita. Let's go!